Bismillah. May kunting akong research dito tungkol ho ito sa mga Kristiyano nga nag-aangking nga mas una sila kaysa Islam. Okay? Dahil kay Kristo. Okay. Babasahin natin ang history, mga encyclopedia. Itong isa sa mga tinatawag na Kristiyano, okay? Tinatawag silang Jehovah's Witness. Ito ay na-formulate, na-invento itong Jehovah's Witness in 1870 doon sa United States of America. Ang pangalan ay si Charles Taze Russell. Okay? And ito naman, mga kapatid, ay hindi ito pinatayo ni Kristo. Pinatayo ito ni Taze Russell in 1870. Pero inaangkin nila nga una raw sila sa Islam. <laughs> Kung literal natin ha, kailan na tayo, sabihin natin, oh, for the sake of accepting without believing, for the sake of discussion, granting ang Islam ay nagmula lamang kay Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yung isinilang siya 570 AD, 500 in 5th or 6th century. Ang una ho sa Islam, kung yan ang basihan natin. Ang Seventh-day Adventist naman, marami namang branches din ng Seventh-day Adventist. Mayroong Seventh-day Adventist Reform, may Seventh-day Adventist Conference, may Seventh-day Adventist. <laughs> Yung nga sumasabi dyan nga si Ronald Obidos, bago dyan. Adventist din yan. Ha? Sila rin nag-angkin ng Seventh-day Adventist. Itong Seventh-day Adventist naman, ay naitayo lang ito, naitatag ito. Actually, remnant ito sa itong Millerites. Naitayo ito in 1863. Ha? Ito ay, sabi nila, just officially founded in 1863. Kasama nila si Hiram Edson, Ellen G. White, at si James White, Mr. ni Ellen G. White. Kailan? Seventh-day Adventist, 1863. Tapos, malakas ito sumisigaw. Mas una sila kaysa Islam. Eh, kung basihan natin, pagsilang ni Ellen G. White at pagsilang ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang layo ninyo. O, di ba ba? Kung yan ang babasihan ninyo eh.
Dito naman tayo sa INC, Iglesia ni Cristo. Iglesia ni Cristo ay ito ay nagsimula ito in 1913. Okay? Na-registered ito ni Felix Manalo in 1914. 1914 lamang. Tapos sisigaw din ito nga mas una daw sila dahil sa Jesucristo, ganun yan. Gagamitin lang yung pangalan ni Jesucristo eh. Pero yung religion niyo ay pinatayo in 1914. Ah? Gagamitin lang ninyo ang pangalan ni Jesucristo. Huwag niyo gamitin. Gamitin ninyo ang propeta ninyo nga si Manalo. Di ba ba? Ano pa? Itong tinatawag na Evangelical Baptist. Actually, maraming Baptist eh. Ang kilalang Baptist una ay tinatawag na Evangelical Baptist in 1609. Ang pastor nila ay si John Smith. Hindi ito ay Joseph Smith ha, John Smith. Ang spelling Smyth. John Smith in 1609. Actually, mayroon tinatawag na Particular Baptist, mayroon tinatawag na General Baptist, may tinatawag na Anabaptist, hala sa ng Baptist, saan ang tama sa inyo. Pero pinatayo ito in 1609. Ano pa? Itong Roman Catholic. Ang Roman Catholic, inaakala ng karamihan sa mga Romano Katoliko ay nag-start daw sa kapanahonan ni Jesus Christ. Ang Roman Catholic ay lumabas ang pangalan Roman Catholic officially in 17th century lamang. Ha? Ito ay nagamit lamang sa panahon itong Christian Reformation. Ha? Ang kasabay nito nga pangalan ay tinatawag na Popist Catholic. Itong tinatawag Roman Catholic. Nalagay lang ito Roman Catholic dahil mayroon itong mga conflicting Catholic nga gustong nag-aangkin lamang. Kasi ang Catholic marami. Mayroon tinatawag Anglican Catholic, mayroon tinatawag Orthodox Catholics, mayroon tinatawag na Eastern Catholic, maraming maraming Catholic eh. So gusto silang ma-identify sila. So lumabas ang Roman Catholic in 17th century lamang. 17th century at very popular use yung 18th century at 19th century, doon lang na very popular ang gamit nito. Pero prior to 17th century, walang pangalan na Roman Catholic. Sige, mag-research kayo. Ipakita ninyo na Roman Catholic before, prior 17th century.
So mga kapatid, ginamit lang ninyo ang pangalan ni Kristo. In reality, ay talagang kung basihan natin literally yung pagsilang ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ang sabi ninyo nagpatayo ng Islam, gumawa ng Islam, ay unang-una kay sa inyo. Dahil ang inyo ay 18th century, 19th century, 17th century, Baptist 16th century, ha? Ang Islam ay, kung sabihin ninyo nga dala ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ay isinilang si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam 570 AD. Nag-edad siya ng 40, doon siya naging propeta, nagdala ng mensahe. So 600, around 610 AD. So mayroong sabihin natin 7th century, in the year 7th century, nandoon na ang relihiyong Islam kung basihan natin yung pagsilang ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pero sa Islam, hindi yan ang basihan. Ang basihan namin yung Quran. Ano bang sinasabi ng Allah sa Quran? Sabi ng Allah sa Quran, Inna dina indallahil Islam. Ang relihiyon na sa harapan ng Allah ay Islam. Ha? Quran chapter 3 verse 19. Quran chapter 3 verse 85, "Wa may yabtaghi ghayral Islam madinan fala yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin." Sino mang magnanais na relihiyon na hindi Islam, sa kabilang buhay, isa sila sa mga talunan. Huwag niyong ididiin ang pangalan ni Kristo dahil si Kristo kailanman hindi siya nagbanggit Christianity or Christian from the lips of Jesus. Sige, buklatin ninyo ang lahat ng pages of the Bible. Tingnan ninyo, hanapin ninyo kung si Kristo nagbanggit po ba ng Christianity. Huwag niyong gamitin yung Matthew 16:18, upon this rock Peter. Huwag niyong gamitin yan. Dahil hindi yan ang religion ang binabanggit dyan eh. Church yan, ecclesias, meaning group of religious people. Hindi religion ang pinag-usapan. Dahil sa salitang relihiyon sa Greek is threskeia. Hindi siya ecclesias. So maraming salamat mga kapatid. Kung gagamitin ko ang pangalan ni Abraham, Abrahamic relihiyon ko, gamitin ko kay Enoch nga relihiyon, gamitin ko kay Adan nga relihiyon. So una ako sa inyo. So anong gawin ninyo? Ano tatanungin ninyo? Ako anong batayan mo? Ngayon, dahil gagamitin niyo ang pangalan ni Kristo, anong batayan ninyo na ang inyong relihiyong Christianity ay pinatayo ni Kristo? Saan sa inyong Biblia nasulat na Christianity or Christian from the lips of Jesus Christ? Wala. Huwag kayong magsisinungaling, mga kapatid. Ha? Huwag kayong magsisinungaling. Hindi kami tanga na iniwanan namin ang Christianity at kami ay nagmuslim. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Please, pakishare.
Subhanakallah Allahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.